At yun na nga for today's video, at dahil nga medyo ang agap ng gising ko ngayon, kaya naman ay tanghali na nga. Ay di sa lalauhan naman ako pupunta ngayon at hindi naman muna sa hibasanan kasi nga taib na. At ang naisipan ko nga panguhain ngayon sa lalauhan ay sihi. At sa totoo laang ay talagang hindi ko alam ang tawag doon kasi nga nung huling kain ko noon ay bata pa ako noon. Nilaga lang namin yun. Ang pagkakaalam ko doon ay basta suso, suso sa lalauhan. Tinanong ko nga laang kay Papa kung ano baga ang tawag doon. At kung nakikita nyo nga, oh boysen, baka naman. Buti na nga lang at ang mga sihi ay makikita yaan sa lalauhan, kaya naman ay kahit nga tanghali na ay hindi naman masyadong ganun kainit kasi nga ay malilom sa lalauhan. Nga pala sa gilid lang ng aming bahay ay lalauhan na, kaso nga lang hindi ako nanguha doon kasi nga mas trip ko dito yung pupunta ka pa baga sa malayo, yung tipong pahihirapan mo pa maglakad yung sarili mo. Hindi, mas gusto ko talaga din sa tabing aplaya kasi nga ay bukod sa ayun hindi masyadong maputik kasi nga dun sa amin ay medyo maputik talaga. Kasi dito sa pupuntahan ko ay medyo mabuhangin. Saka marami rin kasi ako nakikita ditong sihi kapag ako ay dumadaan galing sa panghihibasan. Nga pala dito ako nagluluto ng mga nakaraan kong vlog. Ayan, dito sa may buhanginan na ito. Tapos nung nakaraan, yung pinakang una pa, yung ako'y lagi nagaduyan, dun naman ako nagluluto noon. Lumipat nga lang ako dito kasi nga ay malakas kasi ang hangin dun, nahihirapan ako magluto kasi nga lumalampas yung apoy. Pero maganda ang view dun. Wala lang, share ko lang. So bali dito nga pala ako mangunguha ng sihi dito sa may parang sapa na dinadaanan ko kapag ako'y nanghihibasan. Bali hindi naman siya as in sapa talaga kasi nga ang dumadaloy na tubig dito ay nanggagaling sa palaisdaan or ang tubig dito ay tubig alat. Baka kasi mamaya magulat na naman kayo kapag ako'y nakita din ng pating. Hiya, pating pati. Hindi kasi baka mamaya makakita ako ng kalantigas dito or baka sabihin ng iba, hindi naman namubuhay ang sihi sa tubig tabang. Bakit nagkaroon ng sihi dyan? Hindi, joke lang, nililinaw ko lang naman. Nga pala ang mga sihi ay mga nagasumiksik laang yan sa mga ugatan ng bakawan o di kaya naman minsan ay dyan nga sa mga buha-buhangin dyan, nakadikit laang sila, nakagapang. Ang mga sihi nga pala din sa amin na hindi yan masyadong pinapansin or as in yung talagang walang nag-aulam niya ng ganito sa amin. Ang mga kalimitan nga kasing inuulam ng mga tao dito ay pag hindi isda sa dagat, isda sa ilog or isda sa palaisdaan. So yun, ikaw na lang ang bahala kung saan mo gustong manghuli ng isda. Huwag nga lang talaga magkakamali kayo sa palaisdaan at gawa ng may may-ari noon. Nagkakaroon lang naman kami ng pangulam na galing sa palaisdaan kapag may mga nag-harvest ng palaisdaan. Kasi nga pwede kaming tumulong doon or pwede kaming manghingi ng pangulam. Sagana nga kasi talaga dito sa pangulam kapag nga nag-harvest ng palaisdaan. Kasi nga kapag nag-harvest ng palaisdaan, kumbaga hindi lang yung hinulog ng may-ari yung makukuha mo sa palaisdaan. Meron din kasi mga dagdag dyan na papasok na lang sa palaisdaan. O magtataka naman yung iba, bakit naman nagkaroon ng ganun, paano makakapasok yun? Kasi nga po ang palaisdaan ay konektado sa ilog o di yung mga similya ng ibang klase ng isda. Kapag nagpapasok ng tubig sa palaisdaan, eh di napapasama nga doon sa palaisdaan hanggang sa doon na sila lumaki sa palaisdaan. Tulad na nga lang ng mga bugaong, bidbid, tilapia, o kaya minsan ay hipon. Pero hindi naman kadalasan binibigay nila ang hipon kasi nga mahal din naman ang kilo ng hipon. Kumbaga ay di sideline na rin yun ng mga may-ari ng palaisdaan. Pero minsan ayun, nagbibigay din sila ng hipon tulad na nga lang nung nakaraan ko ding vlog na nakapanghingi nga ako ng hipon. Tapos nagbibigay nga rin pala sila ng bangus kapag tumulong ka sa pag-harvest ng palaisdaan. Kasama yun sa upa sa iyo bukod sa pera. So yun na nga, mabalik tayo sa usapang sihi kasi nga napadpad na tayo doon sa palaisdaan. Baka mamaya ay maikwento ko pa kung paano baga nagmula ang palaisdaan. Bali hindi nga pala ganun karamihan yung sihi na nakukuha ko din sa pinapanguhaan ko kasi nga naman ay pauli-uli lang ako din sa may sapa at hindi ako napunta mismo doon sa may lalauhan. Kasi nga kung susuot pa ako dyan mismo sa mga ugat na ng bakawan, ako'y nahihirapan naman mag-set up ng camera kasi nga napakarami ugat ng bakawan ay mahirapang tumindig yung aking tripod. Pero syempre, nanguha pa rin naman ako dyan, hindi ko na nga lang sinama sa video. Balik kinabukasan ko pa nga pala siya niluto kasi nga ay binabad ko muna. Pero sabi ni Papa kahit naman daw hindi na ibabad yun, hindi daw tulad yun na nga bagumon or yung balilit. Abay malay ko baga ay naibabad ko na ay. Nagtanong na nga rin pala ako kung ano baga masarap na iluto din bukod sa gata kasi nga ay ang hasol kasi maggata at wala rin naman nyug. Ayun nga, sabi ni Papa ay pwede naman yan luyahan at masarap naman yan may luya. Kaya naman ay naisipan ko nga na luluyahan ko na laang. Bali kung maalala nyo nga pala nung nakaraan kong video, yun ang huli ako ng kasag. Ayun nga po at isasama ko rin dito yung kasag na nahuli ko noon. Kasi nga ay hindi namin niluto at may ulam pa kami noon. Binuhay laang namin siya sa ilog. Tinalian nga pala namin tapos nilagay namin sa buhayan or yung net. Tapos ayun, binalutang namin siya dun sa ilog para hindi baga siya mamatay. Ganon nga pala ang ginagawa namin kapag kami ay may mga gustong ulamin na hindi namin maiuulam pa at buhay pa naman, ay nilalagay lang namin sa mga buhayan kaysa baga ilalagay sa rep para fresh talaga. Uy, sana all fresh. Isang piraso nga lang pala yung dinala kong kasag kasi nga 'di ba dalawa yun. Yung isang piraso ay idadagdag daw ni Mama doon sa nahuli niyang kasag at lalahukan nga daw namin ng gulay at iulamin daw namin mamayang hapunan. Nga pala minsanan lang din kami mag-ulam ng ganaring kasag. Kumbaga ay pag kami nakakahuli nga ng kasag ay binibenta namin yan. Nga pala habang ako ay nagaluto at talaga namang ako'y naluluha na hindi nga dahil doon sa sibuyas na ginayat ko, kundi dahil doon sa panggatong ko at kainaman talaga kahit nalingas na yan, ang usok pa rin. Tapos ayan nga at luto na ang ating sihi na may kasag. O pag sa mga title na yan, basta ay luto na ang ating pagkain. Ayun, kain po tayo. Nga pala, nung naluto ko na ang sihi, doon ko lang naalala, nakalimutan ko magdala ng paldrible. Kasi nga ang pagkain po talaga ng sihi ay kinakailangan niyang sungkitin. Kasi nga hindi siya tulad ng ibang susubaga. Kaya naman naisipan ko nga kumuha ng kaunting sanga ng tangal-tangalan. Tangal-tangalan nga pala ang tawag din sa amin, ng ganaring puno. Ari baga yung namumunga na binabala namin sa sulpak o sungpak. Basta gayon. Ayan, ganito nga pala yung bunga niya at napakaganda nga niyang ibala sa sulpak at talaga namang nalapanit yan sa balat. Iya, gumawa lang naman ng pangkulikot doon sa sihi ay kung saan na napunta ang usapan ay talaga naman. So yun na nga, at yung ginawa kong pangkulikot ay talagang hindi nagkaari at napuputol nga. Kaya naman ay aringang kutsilyo na lang ang aking agamitin. Nga pala kung tatanungin nyo kung ano baga ang lasa na ring sihi, ang lasa po ng sihi ay para din lang naman siyang suso. Pero ang kaibahan niya ay matamis-tamis yung kanyang laman. Lalo na yung puwitan niya. Masarap siyang papakin. Kaya nga lang, maliit nga lang yung laman niya. Pero okay lang din naman, masarap naman.
Tapos ayan nga, ito naman kasag ang aking nilantakan at nakakatuwa kasi ang taba nitong kasag na nahuli ko. At ang kagandahan nga talaga kapag hindi mo sinisibat ang kasag, yung laman niya ay hindi yatak. Nga pala hindi ko kasama dyan ang aso naming si Abong kasi nga nung tinawag ko, aba, inislab laang ako at gawa ng kainitan nga ako pumunta din sa hibasanan. Wari ko'y ayaw din mainitan. So yun na nga at hanggang dito na lang po ang aking video at gawa ng ay gabi na din sa aking inapag voice overan at gawa ng dini ako sa tabing dagat ay alas 6 na. Dini nga kasi ako nag voice over at gawa ng tahimik baga. So yun na nga po, salamat po pala sa mga nanood na rin aking video na are. At pasubscribe naman po ng aking YouTube channel o di kaya naman po ay follow nyo po ako sa Facebook page ko, Miss Tabudii Vlog. Yun lang po, thank you.